Hello guys, welcome to JBF Channel. Andito tayo ngayon sa Bantayan Island, Cebu. Itong kinatayuan natin ito guys, kasi isla ito, isla-isla. Makikita mo ito sa Bantayan, lungsod mismo ng Bantayan. May makikita ka doon pag pumunta ka sa pier ng Bantayan mismo, may mga isla ka makikita doon. Parang gusto mong tingnan. Ito guys, pinapangarap ko talaga na tuwing punta ko ng Bantayan, pinapangarap ko talaga na makarating din ako dyan sa mga isla-isla na yan. Kaya ito na ngayon guys. Itong kinatayuan natin ngayon, ito yung isla na nakikita mo na. Isa din sa isla nga. Malaki siyang isla, pero wala pala siyang bahay. Doon sa Kapatagan, malaking isla pero wala siyang bahay kasi puro pala siya katunggan. Ayan oh. Di siya pwedeng matayuan ng bahay guys kasi pag mag high tide, katunggan siya, ano yung dagat. Tataas yung dagat. Ayan, meron ditong kuryente na pukor. Pero malaking isla ito. Hindi lang siya matayuan ng bahay, gawa ng puro siya katunggan. May ginawa silang tulay na kawayan na napakahaba para matawid nila yung isang tulay. Ito yun oh. Daanan natin. Itong tulay na to, patawid to sa kabilang tulay. Kaya maganda siya, para siyang hidden paradise. Hidden paradise ng Bantayan Island. Ayan. Ang tiyaga ng mga tao magagawa ng ganito para lang makatawid sila. Pero malaking isla ito. Wala nga talagang bahay kasi puro siya katunggan. Ayan, tubig oh. Wala namang buaya dito. Ayan. Baybayin natin tong tulay na ginawa nila. Tatawid to sa kabilang isla. Ayan. Kita mo yan oh. Puro siya katunggan. Pag sa malayo, makikita mo siya. Malaking isla siya. Pero pagdating mo pala dito, wala siyang kabahayan dahil pag tumaas yung dagat, high tide. Ayan ang tubig oh. Ayan guys. Napakahaba ang tulay. Ayan oh. Patawid. Tatawiran natin yung kabilang tulay. Yung kabilang tulay, doon ang mga bahay. Kabilang isla pala, kabilang isla, doon ang mga bahay. Itong mga isla na to guys, marami ito, para siyang 100 islands. Marami ito, grabe, ang ganda tingnan. Para siyang paradise in Bantayan Island, Cebu. Paradise in Island, Bantayan Island, Cebu. Bisitahin nyo ito guys, napakaganda. Ganda ng nature niya. Kalikasan niya, puro katunggan oh. Katunggan. Akala mo nung sa malayo, nagtaka kami. Parang walang bahay, yun pala. <laughs> Hindi talaga siya pwedeng tayuan ng bahay kasi nga may tubig. Ayan oh, kumbaga isla siyang malaki. Pag may high tide, tubig. Hindi siya pwedeng, malalim din kaya yan. Ayan oh. Malalim din yan. Pero pag low tide yan, walang tubig yan.
Ayan. Lakarin natin, <laughs> aray ko. Maglakad tayo mula dito, doon sa dulo hanggang sa kabilang isla. Nagbangka lang kami papunta dito guys, galing kaming Pataw. Medyo malayo-layo din siya. Nagpambot kami, ayun, may bahay na sa kabilang isla. Tatawid tayo dyan, oh. Ayan. Itong isla, itong tulay na kawayan. Kawayan, ayan guys, oh. Tulay na kawayan. Ano yan, yung may pataas doon sa dulo. Para makatawid yung mga bangka papuntang kabilang isla. Di, kumbaga di siya diretso, parang ano siya, pataas. Parang doon sa Manila, may pataas. Kasi para dadaan yung train, MRT, kaya tinaasan nila. Ayan guys. Ito na yung doon sa kabilang isla. Ayun, may mga bahay oh. Pero itong isla na to, wala siyang kabahay-bahay, puro siya katunggan. Pero malaking isla siya, ayan oh, may bangka oh. Tatawid yung bangka sa ilalim ng tulay ng kawayan. Ayan. Tatawid dyan. Ang ganda guys. Doon sa dulong isla, ayun, makikita mo maraming bahay doon. Pero maliit lang din siyang isla. Kakatakot dito pag may bagyo. Pero maganda siya, para siyang hidden paradise. Hidden paradise ng Bantayan Island, Cebu. Oh, ayan oh, tumawid na siya, oh, di ba? Tumawid yung bangka. Papunta na doon sa kabilang isla. Ayan. Isla-isla kasi ito guys. Isla-isla. Ang Bantayan Island, maraming isla. Maliliit na isla. Ayun oh. Doon sa kabila, maraming bahay doon, pero maliit lang yung isla. Yung makita mo malabong malaking isla, yun ay Cebu. Mainland ng Cebu. Ayan, akyat na tayo. Akyat na tayo. Diyan sa ilalim, diyan tatawid ang mga bangka. Pambot. Ayan, akyat tayo. Ah. Para siyang hidden paradise ng Bantayan Island, Cebu. Ayan, oh, makita mo. Kita mo yung likod, oh. Ang haba ng tulay. Yan. Tapos makita mo sa gilid. Kita mo na, oh. Napakalawak na isla yan. Akala mo may lupa dyan. Wala pala. Puro katunggan yan. Katunggan. Dito sa kabila, medyo may ano pa, medyo mataas-taas. Hindi siya maabutan ng dagat. Kaya may bahay. Ayan. Dandahan lang tayo. Baka madulas naman tayo. Kasi itong kawayan na tulay, madulas ito.
Napakaganda dito, guys. Subukan yung dumalaw dito sa Bantayan Island, Cebu. Mayroon silang mga hidden paradise dito. Mga virgin, virgin na virgin ng mga isla na hindi pa nadayuhan ng mga poor tourists. Ayan, ang ganda oh. Super ganda. Ayan, dito, kamag-anak nila to. Dito muna kami magtambay. Ayan, sinakyan namin bangka. Ayan oh. Ayun. Marami kaming dalang baon. Ano daw? Ha? Ah, mayroon? Ayan, guys. Okay. Ito, may kalsada sila pa. Oh. Doon kami sa kabila. Ayan. Ang ganda dito. Napakaganda. Virgin na virgin ang mga isla dito. Ayan oh. Ang mga hanap buhay nila dito ay danggit. Danggit. Nakahuli daw silang 200 kilo. Daming danggit.
So atong gipang agian ba ng mga
Yung tulay oh.
Dante ini ito kadyak. Ako limo sa dire.
Ha? Sus, kadaming isda.
Bubok. Yutan mo sila na.
Kinaon mga danggit ng mga
Ayan. Oh, daming isda oh. Mga danggit yan oh. Danggit gagagmay.
Mga danggit ba? Gihimo nga tapa.
Oo nga no. Oh. Wow, dami. Oh, po yan. Bahay nila. Dagat dito sa harapan.
Iya sawa o ya paano sa una?
Ito, matulay. Guys, pagtawid namin dyan, ang bahay nila, lima lang sila dito. Lima lang ang bahay dito sa kabilang isla na to. Ito, pwede ka magmotor dito. Pagtawid mo sa dulo, may mga bahay din na sa kabilang isla naman. Lima lang sila, ayan lang sila, oh. Pagkahayahay diri, guys. Grabe. Limang bahay lang sila. 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Yun doon sa kabila. Yung pinuntahan natin kanina, may bahay pala yun. Kaso medyo malayo-layo, pero ganyan din. May tubig din yung bahay nila. Ganyan. Ang hanap buhay nila dito, guys, ay danggit. Dried danggit. Ito yung pinaka the best na dried danggit dito sa Bantayan.
Naman siya ng
Ayun, kumain kami. Oh, binigyan kami ng danggit. Masarap ang danggit nila dito.
Ang buko, pangatag sa tulo ka.
Di maalat. Ito yung specialty ng Bantayan Island, danggit.
Mo to mo season pakuha.
Ang hanap buhay nila dito guys ay danggit. Maraming danggit. Isla-isla. Bawat isla ang hanap buhay ay danggit. Dried danggit. Mga danggit. Dito pala galing ang danggit. Galing Cebu. Galing sa Pataw, galing sa Bantayan Island. Specialty nila dito mga danggit. Ito mga isla-isla dito guys. Danggit ang hanap buhay nila. Ayan, ang ganda ng tulay oh. Ayan, lahat ng isla dito guys, dito sila lima kabahay lang sila. Lahat ng isla dito ay danggit ang hanap buhay. Ayan, ang ganda guys oh. Ang ganda ng tulay. Okay, hanggang dito na lang guys ang aking view, ang aking video. Napakaganda dito, grabe, super. Grabe, isla-isla ito guys. Para siyang 100 Islands, pero may mga bahay siya. Ang ganda.